Ay, ari na nga niyo pala yung update sa inapagawa naming dream house mga kamangyan. At marami-rami na rin ho talaga yung pagbabago. Ay, for the go! So ayun na nga niho mga kamangyan, after two weeks nga niho, sa wakas ho, ay nakabisita na ulit kami din nga niho sa inapagawa naming dream house. At grabe mga kamangyan, sobrang nakakakilig nga niho aring tingnan kasi sobrang laki na talaga ng pagbabago.
House.
Hala, grabe, napakaarte. Kasi diga, last na punta ho namin dito mga kamangyan, parang ang mga nakalagay pala ang dyan yung mga poste-poste.
Kasi
Hindi ko pa nga niho ma-imagine kung nasaan yung parking, kung nasaan yung kusina, yung kwarto.
ni
Salamat! Pero ngayon mga kamangyan, ayan, meron na nga nihong wall diyan.
mat
So nakikita mo na yung division. Wow, division! So bali, nagasimula na nga niho pala sila sa second floor mga kamangyan.
yun.
At nagulat ho ako, kala ko kung ano yung inalagay nila na parang yero diyan.
Yun
Pala ang tawag diyan mga kamangyan ay steel deck. Gawa ng diga ho mga kamangyan, kadalasan talaga ang inagamit, nagalagay sila diyan ng maraming kahoy, maraming plywood, bago magbuhos at saka malagyan ng forma.
dek bag pero
Pero din ho sa amin mga kamangyan, yan nga niho yung ginamit, yung steel deck. Mas mapapabilis ho yung gawain nila diyan kasi syempre ilalagay laang nila diyan yan.
mas
Tapos mas madali na yung pagpoporma ng bahay.
tapos at
Syempre ho, mas matibay kasi syempre hindi na yan aalisin kumpara dun sa kadalasan na nakikita natin, inaalis pa talaga yung mga kahoy, yung mga plywood.
medyo
Medyo may kamahalan nga nila ang ari mga kamangyan, pero talagang quality quality. Wow, quality quality. At sabi nga niyo nila mga kamangyan, ari na daw yung modern constructional material.
may
Alam nyo gaw mga kamangyan, balita ko yung ibang inagawa kapag may mga ganyang inagamit na steel deck, inapinturahan na lang ho nila yan, tapos yan na yung parang pinakang kisame nila. Kasi nga niho, hindi na yan inatanggal diyan mga kamangyan, and sobrang ganda din naman ng itsura niya.
I think
Ganun din yung gagawin namin. Ala, hindi. Pero ayun, sarili-sarili ng diskarte yan mga kamangyan.
pero
Tapos ang isa pang kagandahan na nakita ko diyan mga kamangyan, sobrang linis niya tingnan. Alam mo yung kapag ikaw yung nagatrabaho diyan, hindi ka mai stress sa sobrang dami mong makikita ng mga kalat-kalat.
alam
Pero yan, tingnan mo naman, parang gusto mo na lang tulugan. Ala, hindi. Bali, bumisita nga niho pala kami din ng mga kamangyan, parang mga ten to eleven A M At grabe, sobrang tindi ng init. Hindi na ako gataka kasi nasa gitna kami ng bukid.
at
Salamat! So ayan, bali, ari ho palang pinakainatuntungan ko din ng mga kamangyan, yung pinakang parking. So dyan natin ipaparada yung mga Alphard, yung mga artista van.
King
Ala, wala ka nun. And update nga nila ang din ho pala mga kamangyan.
noon
Alam nyo, habang inapagawa namin yung aming dream house, nagasimula na ho kaming kumausap ng mga supplier.
nag hindi
Hindi naman ho halatang excited kami mga kamangyan, pero parang katatapos laang nung groundbreaking. May binisita na agad kami na store para doon sa mga toilet, gamit sa kusina.
king
Parang grabe, napaka-excited mo naman. Pero okay lang naman ho yun mga kamangyan kasi kasama namin yung architect namin doon, yung engineer.
pero
Kasi mas maganda din daw ho na magtingin ng maaga kasi nga ni yung iba doon, nakaabang na agad para sa mga wiring.
kasi may
Kasi di ka ho ngayon mga kamangyan, nauuso na yung mga smart toilet, ganyan.
kasi eh,
Kailangan ho talaga doon may nakaabang na mga wirings, hindi basta yung abalandra mo na lang dyan, alagay mo na lang. So maganda ho yun kasi hindi na kami mahirapan at hindi na namin apahirapan pa yung abilhan namin. Huwag ho kayo mag-alala mga kamangyan kasi apakita ko naman sa inyo yung mga napili namin, yung mga alagay namin dyan, parang bukas.
min
Alam, bukas agad. So may nakakausap na rin kami about doon sa pintura kasi syempre kailangan magandang maganda yung quality ng pintura yung alagay diyan kasi nasa gitna kami ng bukid, yung ulan, yung init. Baka mamaya dalawang buwan pa lang nagatukla pa na yung pintura dyan. Salamat. So syempre kailangan din dyan ng aircon.
so
Kailangan din ng mga Glass diyan para doon sa window, sa dingding. So ayun, nag-utay-utay na talaga kaming kumausap mga kamangyan at talagang inasigurado namin na maganda yung quality ng mga apagkuna namin.
So,
Kasi syempre, dream house na ho namin ari mga kamangyan, dapat yung gusto na ho talaga namin.
kasi, tap,
Tapos yung next namin mga kamangyan, napagplanuhan namin ni Kuya Julius nyon na maghanap na ng apagkunan ng mga kurtina kasi yung kurtina na alagay diyan mga kamangyan, para bagang sa mga high ceiling, ganon. Tapos syempre, yung mga furnitures, naku, yan talaga yung kailangan maganda. Maganda! So syempre, yung mga sofa, lagayan ng T V, yung kama, yung pintuan, lahat-lahat na.
da,
Salamat!
tap,
Tapos dahil nga ni ho, nasa gitna kami ng palayan mga kamangyan, lawakan din talaga namin yung pinakang paligid namin.
yan,
Kaya kung mapapansin ninyo, yung pinakang bahay, medyo malayo-layo doon sa bakod. Kasi syempre, maliban doon sa palayan doon sa labas mga kamangyan, gusto namin maganda din talaga yung pinakang design doon sa loob ng gate.
kasi,
Lagay tayo diyan ng mga halaman. Kaya yun, isa din yun, maghanap din kami ng magaling na maga-landscape diyan. Kasi malaking tulong din pala yung pagpapalandscape mga kamangyan para mabigyan ng hustisya yung design ng bahay.
yan, tap,
Tapos mas masarap magmuni-muni diyan, lalo na kapag ginaway ako ni Kuya Julius yung magka-cry-cry na lang ako sa paligid. Ala, napaka-arte. At sobrang nakakatuwa din nga ni mga kamangyan na sobrang linis nila gumawa din. Imagine nyo, punta kami dito ng biglaan.
nyo,
So yan yung nadat na namin diyan. Tapos ayan, naglakad-lakad din pala ako din sa may likuran mga kamangyan.
yan,
And kaya medyo malawak din yan kasi may mga alagay-lagay pa diyan. Mga bahay ng aso, stock room, ganyan. Hindi ko lang sure mga kamangyan, pero parang may dirty kitchen din ata na alagay diyan.
yan,
Grabe mga kamangyan, parang kada linggo ang laki ng pagbabago din sa inapagawa naming bahay. Parang feeling ko mamaya yung sunod na update ko sa inyo, nakatira na kami din eh.
parang,
Ala, sobrang bilis. Tapos areho mga kamangyan, hindi ko lang ho sure kung nabanggit ko na sa inyo, pero wala pa talaga sa plano namin na ngayong year kami magapagawa ng bahay. Pero nung New Year, sinulat ko yun sa journal ko na magapagawa na ng dream house, ganyan. Pero hindi ko akalain na ito na. Alang arte. Akala ko rin kasi nung una mga kamangyan, kaya takot na takot ako na magsimula na magpagawa kami ng bahay. Akala ko, kailangan hawak mo na talaga yung buong-buong pera kung magkano yung bahay, dapat ganun talaga yung hawak mo.
kailangan,
Pero hindi naman pala, lalo na kung may contractor ka.
pero,
Kasi kung ano lang yung kailangan ngayong buwan, kung ano yung matatapos, kung ano yung agawin nila, kung ano yung mga abilin nila ng mga materials, yun lang yung hihingin nila sa'yo, hindi man yung as in pang buong bahay na parang talagang mamumulubi ka nang wala sa oras.
ka,
So si Kuya Julius yun lang talaga mga kamangyan yung nag-push na parang mag-inquire kami, magtanong lang kami paano magpagawa ng bahay, ganyan.
So,
And ayun, nagulat na lang kami mga kamangyan na nagpa-drawing na kami, maya-maya may groundbreaking na, na ito na, inasimula na.
yan,
Hanggang ngayon parang panaginip pa rin ang lahat na ito, so wag nyo na lang akong gisingin. Uy, sobrang arte mo. Sobrang nakakatuwa mga kamangyan kasi alam nyo ga, si tatay, panay ang update nun sa amin, parang araw-araw.
parang,
Parang C C T V siya dyan, oh, meron ng ganito yung bahay ninyo, may ganyan na, nakita mo baga, may nag-deliver ng ganito, ganyan. Tapos si nanay, mamalay na lang ako, may post na, na ito na yung update sa bahay.
yan,
Wow, salamat! Doon mga kamangyan, sobrang happy ko, natatouch talaga ako na doon pa lang sa mga kilos nila na ganyan, sa mga inasabi nila, makikita mo talaga na proud na proud sila.
mat,
Tapos kanina rin no pala, nagkakwentuhan kami ni nanay, ni tatay doon sa kubo.
sila,
Tapos nasabi ko, alo, grabe no, ang ganda na talaga ng bahay, totoo na talaga. Tapos nasabi na, aba, ay oo, ang laki na ng pagbabago, ganyan. Tapos sabi nga ni ho ni nanay mga kamangyan, akala daw niya, maliit laang yung bahay. Kasi syempre, di ka may mga nakalagay pa dyan ng mga kung ano-ano, ganyan.
kasi,
Tapos nung mga tinanggal na yung mga parang pamporma, parang ala, kailangan talaga na isang dosenang anak yung gawin.
Ala, sobrang excited mo.
Mo.
Sabi ko pa, grabe talaga si Lord kasi syempre nakikita lamang namin yan sa ibang tao na nagapagawa sila ng bahay. Kasi lahat naman tayo mga kamangyan, nangangarap talaga tayo ng magandang bahay pero hindi natin alam kung matutupad.
Ay.
And ayun, i-manifest natin mga kamangyan na lahat tayo makapagpagawa tayo ng ating dream house.
Yun. Tapos,
Tapos aimbitahan nyo ako diyan sa inyo, magainuman tayo ng ginsito. Wow, ginsito!
to.
Sorry mga kamangyan, syempre nag-usap na kami ni Kuya Julius yun na okay, sige, magapagawa na tayo ng bahay. As in talagang kaming dalawa lang yung una nakakaalam.
Wala.
Wala pa yung talagang process, parang hindi pa namin pinaalam sa family namin parehas kasi gusto namin talagang desisyon namin. Tapos super happy namin sa naging reaction nila kasi ang saya talaga nila, ang excited nila, ganyan.
Min.
Tapos sabi ko, hindi ko alam kung ipopost ko to, yung journey ng pagpapagawa ng bahay kasi parang ayoko, parang nahihiya ako, ganon.
Yan.
Pero ngayon mga kamangyan, sa panahon ngayon, ako hindi masamang mag-flex ng mga bagay na alam natin na pinaghirapan talaga natin. Dugot pawis natin yan, pinaghirapan natin yan, pinagtrabahuhan natin yan.
Tin. Ilang.
Luha yung tumulo, ilang pawis, ilang gabi na puyat ka, nalilipasan ka ng gutom para sa pagtatrabaho, yung stress, yung sakit sa ulo, yung mental health.
Nal.
So yung pagpe-flex ngayon mga kamangyan, hindi na yan sa pagiging mayabang.
Mo.
Kung talaga namang galing sa'yo talaga, galing sa legal, bakit hindi mo ipagmalaki? So dalawang uri ng tao lang naman yung makakakita niyan mga kamangyan eh.
So,
Ah, sabihin nung iba, pangit, bakit mo pa ipopost, ganyan.
kung.
Kung yung puso niya puno ng inggit, puno ng sama ng loob, hindi masaya sa buhay.
Pero.
Pero may isang klase ng tao na proud na proud sa achievement mo, na nai-inspire sa'yo, tapos maiisip niya na hala, possible pala, kahit pala simpleng tao lang ako. Balang araw kaya kong makapagpatayo ng ganitong bahay, nung dream house ko talaga.
Ba.
Basta ganun mga kamangyan, kapag may napagawa kayo, may na-achieve kayo, may nabili kayo, and gusto nyo i-flex, then go. So kapag may nasabi sila na maganda, o di thank you.
Go.
Kapag may nasabi sila na masama, eh di patulan mo, batuhin mo yung bubong nila. Minsan kasi nakakainis na rin. Ala, hindi, nagalit. So yun, nakakita din ako ng mga achievement ng iba mga kamangyan.
Lit.
Sa tunay, sobrang nai-inspire lang din talaga ako sa kanila.
Nila.
Matuto tayong pumalakpak kasi balang araw, sila naman yung papalakpak sa atin. Kasi syempre, hindi natin alam na bago niya pala nakuha yung bagay na yun, grabe yung hirap na pinagdaanan.
Tin.
So yun lang mga kamangyan, grabe na yung message ko, parang naiiyak na ako dito.
So, yun.
Ala. So yun lang ho mga kamangyan, a-update ko ulit kayo sa susunod kung ano na ho yung mga pagbabago dito sa inapagawa nating dream house. Ay, for the go!